Matinding sakripisyo talaga pag mang ibang bansa tayo. Marami kami, hindi ako nag-iisa sa ganitong sitwasyon. Katulad nito hapon na, nandito pa ako sa bilihan ng materyales, namimili pa, dapat nag-out na ako sa trabaho. Hanggang five P M lang kami, ang layo pa ng tinitirahan ko, maglaloto pa pag-uwi para makakain. Kaya madalas ako makapahinga hating gabi na, yan ang kasabihan pag mang ibang bansa ka, buntot mo hila mo, pag kulang kas tiyaga, bibigay ka talaga. Tulad sa akin, driver na, tagabili pa ng materyales, ako pa ang gagawa ng mga pinamimili ko, titingin na lang ang supervisor sa video na ipasa ko sa kanya pagkatapos ng trabaho ko. Iba dito manarbaho ikumpara sa atin, sa atin ang supervisor man magsabi paano mo gawin ang trabaho, pati materyales na gamitin, dito pera ibigay nila sa akin. Bahala ako anong materyales bilhin ko, at bahala ako kung paano ko gawin. Sa atin unti lang ang trabaho, maraming tao gagawa, dito baliktad. Maraming trabaho, pero kaunti lang ang taong gagawa. Sa atin ang trabaho dapat matapos ng isang linggo, pinapaabot pa ng dalawang linggo bago tapusin. Dito naman dapat ang trabaho matapos ng isang linggo, kaso ipatapos ng dalawang araw lang kung maaari. Kaya madalas ako panay nagmadali, panay hindi na nakakain sa tamang oras. Ganyan mang ibang bansa, kailangan matiisin, matyaga, dito ikaw ang aayaw sa dami ng trabaho. Sa atin naman pahirapan maghanap ng trabaho. Ngayon makauwi ako nito sa bahay mga ten P M, siguro bibili na lang ako ng noodles o sardinas para makapahinga na agad, kapag magluto pa ako hating gabi na makapahinga. Napakahalaga ang oras nila dito, pinapaputol ko na dahil masyadong mahahaba, hindi magkasya sa sasakyan. Kaya lalo matagalan pag-uwi, bukas ko na ito e pabrikit. Hindi pa nga naumpisahan paggawa, tumawag agad ang supervisor ko kung nagawa ko na ba ito. Kakabili pa nga lang dahil may dalawa pa siyang work order na iba, pinagawa sa akin at tapos na. Hahay buhay O F W talaga, kung madali mag-init ulo mo, sigurado mag-overheat talaga, poro mabilisan pag mag-utos, akala nila napakadaling gawin, iba talaga yung supervisor na alam ang trabaho, at yung supervisor na ang alam lang mag-utos at walang alam sa trabaho. Makabo ang pagganyan ang supervisor na hahawak sa trabaho. Ang hirap talaga kumita ng pera, bago ko makatanggap ng sweldo. Magsakripisyo muna ng labis sa buhay ng tao, walang madali. Maghirap ka muna bago maabot ang pangarap mo, walang shortcut. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana nagustuhan ninyo. At may napulot tayo na onting aral. Mga tropa, maghingi ako sa inyo ng kaonting pabor sa pamaraan ng pagpindot ng subscribe button at notification bell. Maraming salamat sa inyong lahat, mabuhay at bye-bye.